Hindi masamang mangarap. Dreams do come true. Kung kaya niyo pa, pursue your dreams. Bakit ka late?
Nanggaling pa po akong Gapan Nueva Ecija.
Ah, kahit na. Sana kagabi ka pa nandito. Diba? Okay.
Sweet dreams are a beautiful nightmare.
Anong gagawin mo pag hindi ka nakapasok sa Protege?
Hindi ko ba alam?
Ah, hindi mo inisip pa?
<laughs> Hindi pa po. Hindi po ba ako tatanggapin?
O ngayon, sinasabi ko na sa'yo, hindi ka matatanggap. Anong nararamdaman mo?
Siyempre po, malungkot po.
Ayun. O bakit gusto mo pa mag-artista?
Ngayon po kasi ano po, gipit po kami talaga. Ito na lang po yung nakita kong way para makatulong po sa mama ko.
Parang the easiest way to earn money is pagiging artista.
Pwede.
I think I was offended. Ano ba talagang gusto mo? Talent na hinahanap natin eh. Gwapo ka nga. Pero parang nagpapagwapo ka pa, halatang halata.
Hindi naman po. Bigla po akong kinabahan tapos yun na po, nagkanda palpak-palpak na po.
Bago ka pa lang, ha? Bago ka pa lang. Hindi ka pa nga artista, mag-audition ka pa lang. Eh, paano pag nakuha ka na, tapos meron bibigay sa yung script or may bibigay sa yung kanta? Di hindi mo na pinag-aralan yon. Ito pa nga lang, wala ka nang pinag-aralan, wala ka nang pinaghandaan eh, hindi ba? Ay, hindi magandang attitude yan.
With every step you climb another mountain, every breath is harder to believe. You make it to the
Listen, gusto ko pag akyat nyo dyan sa stage na yan, you give it your all. Yung halos wala akong mapili. Huwag niyo padaliin ang trabaho ko. Diyan. Okay? Bibigyan kita ng isang chance para ulitin. Para ulitin to. What is your song all about?
About no boundaries, pushing the limits.
Don't give boundaries sa sarili mo. Push! It's here. Sa puso, hindi ba? Okay? You're number one there. Give it all.